So ito guys ang ating ipapakain sa alaga nating pusa. So buti kumakain sila ng kanin. Nilalagyan ko lang sabaw na sardinas. Ayan, kinakain nila yan guys. Kita nyo guys, kinakain nila ang kanin. Dati hindi sila kumakain ng kanin. Itong isa, ang gusto lang ay isda, kaya hindi sumasabay doon. Yung kasi kanin eh. Kanin lang na may sabaw na sardinas. Kaya ayan, nandito siya. Ang kinakain nito eh, mga isda lang. Pag nagutom, ayan, napipilitan siyang kumain ng kanin na may sardinas. Oh, saan ka pupunta? May kanin pa rito. So, dito ko na lang tatapusin guys ang aking video. Bye!